Makikita sa aking likuran ang mga rescue boats at boom trucks na ipapadala sa Coast Guard District Northwestern Luzon bilang paghahanda sa posibleng epekto ng paglandfall ng Bagyong Emong. Ayon sa PAGASA, inaasahang maglalandfall si Emong sa rehiyon ng Hilagang Luzon, partikular sa mga lugar ng La Union, Ilocos Sur o Pangasinan, ngayong gabi o bukas ng umaga.
Sa direktiba po ng ating Pangulo at ng kalihim po ng Department of Transportation na magbigay po ng mabilis na pagtugon sa ating mga kababayan, ang Philippine Coast Guard po, sa direktiba po ni Admiral Gavan, ang aming komandante, ay magpapadala po kami ng additional 6 rescue boat at isang boom truck po sa area po ng Northwestern Luzon. So ang additional assets po na ibibigay po ng Philippine Coast Guard ay tutulong po sa evacuation efforts ng ating local government units, at the same time, yung search, rescue and response operations po na gagawin po sa lugar. So sa atin po mga kababayan ay amin lang pong hinihingi ang inyong suporta at kooperasyon na makinig po tayo sa ating mga lokal na pamahalaan pagdating po sa pagbibigay po ng direktiba, pagdating po sa mga evacuation efforts. At kung wala naman po tayo masyadong importanteng pupuntahan, ay manatili po muna tayo sa ating mga tahanan para masigurado po ang ating kaligtasan.
Mula rito sa National Headquarters, Philippine Coast Guard, ito si Ensign Diane Angeli Vergoza para sa Coast Guard Updates.